Gikan didto mga kadinsoy, mga cabin na diya tanan. So dire mao ni akong cabin. Tara. Cabin reveal. Tara, mao ni mga kadinsoy akong cabin. Human ako ng limpyo. Wala na gi-check sa chief crew akong cabin kay igor ako gipangutana kung nang limpyo na ba ako. Siyempre mo ko oo. Kay tinuod man gud nang limpyo mo ko gabii. So diri ko mga kadinsoy, so akong kakabina mobalhin sa diri. So akong bag ready na. Nara akong bag. Akong luggage to na dito, giputos na nako og kuan. So diri, mao ni akong bed. Diri ko gikatulog for almost nine months. Diri, naay kon diri mga kadinsoy. Mga chichirya, diri na ako gipangbutang sa una. Mga chichirya ug mga uban pang mga alak. So, diri sa ubos, may unos diri, bakante na kay ako na magipanglabi akong mga uniform. So diri, depende ninyo unsa inyong ibutang diri. Pwede mga bulingon, depende na ninyo. Diri, tagsa mig hunos sa akong kabina. Alright, so na T V diri, pwede mo muna nag T V kung gilay mo. Unsa pa? Kini, muna akong aparador. Muna akong aparador mga kadinsoy. As you can see, hawa na gid siya. Naay nabilin diri isa ka chef jacket mga kadinsoy, wala pa na ako ni nagamit. Ako na lang ning ibilin basin gamiton ni nila, di ba? Ang mga hanger di ara na. So okay naman ang ilalom. Check na to. Okay, empty na. Okay, empty na. Ano yung maganda siya? Nga mo siya diri mga kadinsoy. Share me. Sa pikas kabina na mo. Share sila diri. Diri oh. Kani gilimpyuhan na gyapon na nako ang C R. Okay na yun siya, limpyo ni siya. Di na siya malalis, ha. Di na siya malalis, ha. Limpyo kay na siya. Okay? So diri, makita ninyo do ka sa amin mga kadinsoy. Tagsa gyapon mi ana. Oh, gyapon, okay na. So diya, di na nato na diri. Di na nato klabon kay iyam na. So diri sa ubos, pwede mo butang tig mga sabon ninyo, uban pang mga malalang mananap. So mo ni mga kadinsoy. Cabin. Gamay ra siya. Pero di po kay piyot, sakto ra ba?
So mao to akong cabin, mga kadinsoy. Unya mag-video to na kay magbiyahe pa man mi sa mag-hotel pa man mi padulong sa kwan. Ay gikan diri pick upon mi alas dose. Mag-hotel pa daw mi kay ang among flight alas otso pa man. Grabe kay ka connecting flight akong flight, mga kadinsoy, kay tuloy gud. Istanbul to Doha, Doha to Manila, Manila to Laguindingan. Grabe kay kapoy. Pero kere ra, at least mo kauli na ta. So, stay put sa mo diha kay moadto pa mi si Focus karon. Bye.